Nagsisimula ulit ako, nangangapa, nagtatanong, nalilito. Kung sakaling makita mo akong hindi sigurado, huwag mo sana akong tawanan o agad husgahan. Huwag mo sana akong pagalitan at ituring na parang walang alam. Huwag mo sana akong madaliin o pilitin lalo't insultuhin, sapagkat nag-uumpisa akong muli. Maaari akong magkamali. Maaaring hindi pulido o malayo sa perpekto. Maaaring hindi pasado sa pamantayan mo. Pwedeng hindi kasing ganda ng gawa mo o kasing galing ng inaasahan ng mga tao. Tanggap kong kulang ako. Marami pang pagdadaanan para makumpleto. Kaya't kung makita mo ko, kailangan ko ng maunawaing puso. Kailangan ko ng pasensya, ng gabay, ng aral na maaari mong maituro. Kailangan ko ng oras, ng hinahon, ng mga salita mong kalmado. Kailangan ko ng matulunging kamay kung makita mo kong nangangapa. Kailangan ko ng sagot na mapagkumbaba, ng kaliwanagan, hindi pamumuna, sapagkat nagsisimula ulit ako at dumaraan tayong lahat dito.